Bigo ang Eat Bulaga ng Tito Vic and Joey na tapatan ang patok na segment ng It's Showtime na Especially For You. Hindi kasi bumebenta sa mga Dabarkads o maging sa mga non-fans nila ang bagong segment ng Eat Bulaga na That's My Boyfriend. Ang buong detalye alamin natin. Nitong April eleven, nilaunch ng Eat Bulaga ang kanilang bagong segment na That's My Boyfriend. Gaya ng title nito, ibibida ng isang guest girlfriend ang mga magagandang katangian ng kanyang boyfriend. Pinangungunahan ang segment ni Maine Mendoza, Miles Ocampo at Ryzza Mae Dizon bilang host nito. Pero sa kasamaang palad, unang araw pa lang ng That's My Boyfriend ay pinutakti na agad ito ng batikos at negatibong reaksyon mula mismo sa mga Dabarkads o loyal fans ng Eat Bulaga. Ayon sa kanila, super boring at walang dating ang bagong segment at sayang lang sa airtime ng Eat Bulaga. Maraming netizens din ang nagsabing walang originality ang Eat Bulaga dahil ginaya nila ang sikat na segment ng It's Showtime na Especially For You. Kaya nasabi ng netizens na tila ginaya sa Especially For You ang bagong segment ng Eat Bulaga dahil tulad ng mga host ng It's Showtime, nakaupo rin sa couch sina Maine, Miles at Ryzza habang kinakausap ang kanilang guest. Bukod dito, pinuna rin ng netizens ang trying hard na panggagaya ng mga Eat Bulaga hosts sa style of hosting ng mga taga It's Showtime. Samantala, tinawag naman ng netizens ang Eat Bulaga na desperado makahabol sa ratings ng It's Showtime na namamayagpag sa noontime. Lingid sa kaalaman ng marami, malaking bahagi ng ratings ng It's Showtime ang Especially For You dahil sinusubaybayan ito ng maraming tao. Sa katunayan, madalas mag-trending online ang nasabing segment dahil sa relatable topics na natatalakay sa show at dahil na rin sa nakakaaliw na banat ng mga hosts sa pangunguna ni Vice Ganda. Gaya na lang ng pagsabak ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee sa Especially For You sa pilot episode ng Showtime sa Kapuso Channel noong April six na labis na pinag-usapan dahil sa magandang line-up ng mga lalaking searchies na pagpipilian ni Michelle. Hindi maikakaila na isa ang nasabing Especially For You episode sa mga dahilan kung bakit pumalo ng nine point six percent ang ratings ng It's Showtime, habang four point four percent lang ang Eat Bulaga. Kahit pa special guest nila nung araw na yon ang heartthrob na anak nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales na si Andres. Kaya hindi na nakapagtataka na tinapatan ng Eat Bulaga ang segment ng Showtime dahil kailangan nilang pataasin ang kanilang ratings. Pero sa kasamaang palad, bokya naman daw ang naisip ng Eat Bulaga na bagong segment na labis na ikinadismaya ng maraming Dabarkads. Suggest naman ng viewers, sana ibalik na lang ng Eat Bulaga ang mga dati nilang segment gaya ng Little Miss Philippines at Bawal ang Judgmental.
Sa kasalukuyan ay wala pang pahayag ang mga taga-Eat Bulaga hinggil sa pambabatikos na natatanggap ng kanilang bagong segment at maging sa alegasyon na ginaya nila ang Especially For You ng It's Showtime. Ano pong masasabi nyo sa isyong ito? Kailangan nga bang palitan ng Eat Bulaga ang bago nilang segment? Share your thoughts below.